So what the point it is na kayong mga babae na kapag nagloko ay tama? Na kapag kaming mga lalaki, nahuli nyo lang na merong ibang kachat, maski na kaibigan namin pa yon o matagal namin kachat, pinaghihinalaan nyo na, pinagseselosan nyo na, sinasabi nyo ng babae namin kahit hindi naman totoo. Diba? Ganun yung mga ginagawa nyo sa amin kasi mga gawain ninyo. Sarili nyong multo, ginugunita nyo. Ipinapasa nyo sa aming mga lalaki para mapagtakpan yung mga kagaguhan, kababuyan ng mga pinaggagawa nyo. Totoo yun, di ba? Ano ibig sabihin nun? Habang kinakasama nyo pa yung kinakasama nyo lalaki, sasabihin mo, hindi mo na mahal, wala ka nang pakialam doon. Ano yun? Ha? Para kang kumain sa mesa na kapag hindi mo naubos, iiwan mo na lang doon. Ha? Ganun ba yun? Saka isa pa, para kang bumili ng pagkain sa tindahan na kapag hindi mo na gusto yung lasa, itatapon mo, pagkatapos bibili ka ulit sa ibang tindahan para tikman ulit yung panibagong lasa. Girls, hindi kami ganun. Kami mga lalaki, kahit na ganito lang kami, minsan, hindi namin kayo maintindihan. Alam niyo kung bakit? Dahil nga sa mga ugali ninyo, nag-iiba kayo. Nag-iiba kayo kapag wala naman kaming ginagawa sa inyo. Diba? Nagsasawa rin kami sa mga ugali ninyo. Totoo lang. Iniintindi namin din yon. Kaya kami nagkakaganon, hinahanap namin yung babae sa iba na yung ugali na wala sa inyo dahil nga ayaw namin ng mga bastos na babae, walang respeto, mga dipunggol na mga pinagsasabi ninyo wala namang kabuluhan. Ganun ba yon? Ha? Gawain ng napaka-immature mindset ang tawag doon. Ha? Ang tunay na babae ay marespeto sa kanyang kinakasamang lalaki. Hindi yung binabastos mo, pinagsasalitaan mo ng hindi magaganda, ng mga masasakit na salita, pagkatapos ang ending, mag-aaway kayo, pagkatapos malalaman ng lalaki na sasama ka na pala doon sa ibang lalaki na kinakasama mo, na which is matagal mo na palang kinakachat, nakakatawag habang kayo pa. Ganun ba yun? Hindi nyo alam kung gaano kasakit sa amin mga lalaki ang madurog at masaktan ng ganun. Palibasa, naging selfish na kayo sa ganong sitwasyon. Tapos sasabihin nyo, gagawa kayo ng mga story maker na ganito kasi ganyan, sinasaktan ako, binubugbog ako, kaya ayun, gusto ko na makipaghiwalay sa kanya at gusto ko na lang sumama sa'yo.
Alam nyo girls, maging tapat kayo sa mga kinakasama nyo. Hindi lang yung kapag may hindi na kayo nagugustuhan, hahanapin nyo na sa ibang lalaki. Isipin nyo, pare-parehas lang tayo may damdamin, may puso na nagmamahal, nasasaktan. Pero kahit na ganun, ilang beses at ilang ulit man kayong mag-away, dun nyo masusubok kung gaano nyo kamahal ang isa't isa. Kung paano nyo i-handle at iayos at pag-usapan kung paano maayos yung mga bagay na ayaw ninyong mangyari sa inyo. At ganoon na din sa aming mga lalaki. Hindi yung basta iiwan mo lang sa ere kasama yung mga anak nyo. Tapos pupunta ka doon sa lalaki na yon. Ganyan ba talaga kayo mga babae? Ganyan ba talaga kasama ang mga ugali ninyo? Hindi ko naman nila lahat, pero sa mga napapanood ko ngayon, uso na kasi ngayon yung cheating eh. Halos babae na nag-cheat ngayon. Alam niyo, one time, no? May nakachat ako, may nakilala ako through Messenger, no? Meron siyang boyfriend, meron pa nga asawa eh. Gusto nga makipagrelasyon sa akin eh. Alam niyo kung bakit? Tumanggi ako. Dahil nga, yung ganong kasalanan ay hindi ko tintolerate, hindi ko ina-accept. Dahil bukod kasalanan na nga sa batas, kasalanan pa sa Diyos. Palibhasa kasi kayo mga babae, mga minsan wala kayong mga utak, wala kayong mga isip, di kayo kasi nakikinig, kaya yun, nagkakaroon kayo ng malaking problema. Tapos sisisihin nyo yung lalaking kinakasama nyo, yung magulang nyo dahil hindi kayo pinagsasabi na maayos. Sariling desisyon nyo yun, sariling kagustuhan nyo yun. Kaya ang sisisihin nyo, yung mga sarili ninyo, mga putang ina nyo. Di kayo makontento sa isang lalaki lang. Di kayo makontento sa kinakasama nyo. Gusto nyo pa ba iba't ibang size? Iba't ibang size ba gusto ninyo? Ganun ba? <laughs> Mga gago. Mga puta. Deserve nyo masabihan ng ganyan dahil sa mga pinaggagawa nyo. Hindi nyo kasi alam kung gaano kasakit sa amin mga lalaki ang madurog ng paulit-ulit ng pag-iintindi sa inyo. Kasi nga walang pumapasok sa utak ninyo kahit ano pang sabihin namin sa inyo. Hindi nyo kami pinakikinggan dahil nga ang nasa isip nyo, kahit kayo na yung mali, kayo pa ang tama sa isip nyo. Kami pa rin ang mali kahit tama na yung mga pinagsasabi namin, mga dipunggol kayo. Dapat, kung gano'n din naman ang gagawin ninyo, mas maganda kung magsama na lang kayo. Di ba? Magsama kayo sa impyerno.
At doon nyo ipagpatuloy yung ginagawa ninyong kababuyan. Nakakadiri kayo. Hindi nyo nga binigyan ng respeto yung sarili nyo, no? Nagiging kahiya-hiya pa kayo sa mata ng ibang tao at tanging bukod doon, mas nakakahiya kayo sa mata ng Diyos. Kung wala ang Diyos, bakit ka nandito? Bakit merong ganitong mundo? Diba? Sobrang napakaliit ng utak mo kapag ganun. Mga babae kasi, yung sakit na hindi makontento, hindi pa kasi na-imbento. At wala na palang lunas yun. Kapag nagkasakit kayo ng ganun, pigilan yung sarili nyo. Piliin nyo kung ano yung tama. Hindi yung ginagawa yung mali yung tama. Puta.
Add and follow me, subscribe and share for more my videos, content.